Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan po. Today po ay pupunta po tayo sa Alkhobar sa may Sumo Hotel po. Dahil doon po ay mayroon pong uh, ano po to, magbibigay sila ng ating O W A card. Ayan po. Kaya pupunta kami doon. Tapos yung may mga problema po sa mga S S S at hindi active sa kanilang O W A, ayan, pwede nilang i-active, i-active po doon. At pwede silang magbayad po para maayos po ang kanilang S S S at ang kanilang O W A. Ayan po, tayo naman po ay active naman ang ating O W A kasi valid po yan for two years. Ayan po, valid pa rin po hanggang December this year ang ating O W A. Ayan po, nandito po tayo sa Alkhobar. Ayan, on the way po tayo. Galing po tayo ng Dammam. Ayan po, ito po ay eastern part po ng Saudi Arabia. Malapit na malapit po ito sa Bahrain. Ayan po, bridge lamang po ang pagitan. Bahrain ka na po. Ayan po. Ayan, tingnan nyo po, ang daming ginagawang mga stadium, ang daming ginagawang mga building ngayon ang Saudi Arabia dahil sa, mi-, sa vision nilang two thousand thirty. Ayan, at marami po sila, uh, marami pong mga activities na sila po yung mag- mag-host sa year two thousand thirty-four ata or something like that. I'm not sure po, o two thousand thirty-two. Pati ata yung Asian Games at saka yung, uh, FIFA. Pati yung sa, sa, sa kwan po, yung football games. Sila din po ata yung kwan mag, uh, host. Kaya hayan. Ang kagandahan po dito sa Saudi Arabia po ay mas, uh, lu-, uh, nag-o-open na po, hindi katulad dati na sus, sus ko po. Kahit naka-shorts kang pupunta sa mall ay pinagbabawal. Pero ngayon mas umu-okay na po siya ngayon. Mas nag-o-open na po. At sana wag magkwan, mag-abuso yung ibang tao kahit nag-o-open na. Kaya ang nangyayari ngayon dito sa Saudi Arabia, dahil sa, uh, ano, ma-, mas naging loose na sila, mas naging open na, yung iba naman nagti-take advantage. Diyos ko, sa dami na po ng mga mas, ano, yung masahe-masahe. Tapos may mga extra service, ayan. Kaya marami pong nahuhuli dahil po sa mga extra service po na yan. Ayan, sa kapwa ko mga Pilipino, kapwa O F W dito sa Saudi Arabia po, mag-ingat tayo. Huwag tayo pakapan-, pakampante. Ayan po. Lalo ngayon sa nangyayari ngayon dito, ma-, ramdam na ramdam po ang ano ba to? May problema din ata sa Pinas. Kaya may mga company po na late ang sahod. Kaya ganyan. At may marami, mayroon pong mga company nagle-lay off din. Ayan po.
Uh, sa amin na lang po nagbabawas yung mga matatagal na, inaalis na, at saka yung malalaking sahod. Ayan po. Ayan, malapit na tayo sa hotel na pupuntahan natin. Ayan po. Ang ganda ng kwan na yan, mosque na yan. Nandiyan sa gilid ng dagat. Oh. Yan sa corniche ng Alkhobar. Ayan, yan po yung Somo Hotel. Ayan, nandito na po tayo sa hotel at mayroon silang bisita po. No other than the Miss Universe, Miss Pia Wurtzbach. Ayan po. Andyan po si Miss Pia sa pangalawang sasakyan. Itong mga Pilipino naman, akala ko sino. Akala namin ang First Lady ang darating kasi ang First Lady po ay nasa Riyadh ngayon. Sa Bahay Kalinga ata yon. Kasi ano, dala-dala niya po, kompleto ata yung PhilHealth, S S S, P N B, Pag-ibig, yan po dala-dala po ng ating First Lady po sa Riyadh po sila. Ngayon po nandito sa Khobar, sa Eastern part. Ayan naman po nandito at tayo S S S, ang ating O W A, ayan po. At si Miss Pia po ay isa pong advocate po sa O W A. Ayan, pinopromote niya po kasi po, uh, marami pong mga ano ba, advantages, advantages po pa kung ikaw po ay active member ng O W A. Ayan po. Ayan po, kaya pumunta si Miss, Miss, uh, Pia para sabihin ang importansya po ng pagiging active O W A member po. Ayan. Actually, dito pa po kami, nandito kami sa may, ano ba to? Sa labas lang ng kwan. Yung iba po ay nasa loob na po. Hindi po kaya ng, ano ba to? Hindi po kaya yung sa room kasi maliit lang po doon. Kaya kami mga hindi nagkasya dito na po kami sa labas. Actually, ang number ko po sa, ano ba to? Sa linya is number four hundred twenty plus ata ako, Diyos mio Marimar. Ang masakit po niyan, yan po ang masakit. Alas dos po nagsimula, as alas dos daw po magsisimula, two to five ata or two to six, I'm not sure po. Pero ang natapos pa lang po sa e-card is nung umalis po kami, umalis na kami kasi alam namin hindi na po kaya. Iisa po ang gumagawa ng card, o pagawaan po ng card sa dami po namin. fifty lang po ang natapos, anong oras na? Sabi ko mag-alas singko na po. Eh, ang number ko pa po doon sa pagkuhan ng card is two hundred po sa papel, pero doon sa online po, doon sa Q R code, pang four hundred plus ako. Kaya ayan, sabi ng mga kasama, aalis na kami kasi si-, siguradong gabi na po.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Maraming salamat po sa pag-imbita niyo sa amin dito at sa masaya at mainit na pagtanggap niyo sa amin.
Ayan po si Miss Pia.
Maraming salamat. Ah, ang saya ko na nakapunta, first time ko po dito sa Alkhobar. Ah, opo. Oo nga, kita ko nga. Um, yeah. Gusto ko rin po magpasalamat sa O W A, of course, at sa D F W, um, at sa Love Yourself for um, bringing us all together here. Um, kahapon po nasa Riyadh kami at uh, nakapag-ikot-ikot din po kami doon. Kasama po yung O W A. Today naman po, uh, nakita ko naman na yung iba sa inyo ay hawak na yung mga O W A forms. Very good. Meron din po akong O W A e-card. Ayan po. At gusto ko lang po kayong i-remind na i-renew nyo po siya after one year. At ang renew, after two years, hindi, pero, pero pagka kasi first time mo pa, may one year ka pa, di ba? Uh, two years, two years pala. So, i-renew nyo po para tuloy-tuloy po yung serbisyo at mga benefits na makukuha nyo. Uh, meron pa po akong mga nakikilala mga O F Ws na hindi pa po miyembro ng O W A. Para po sa akin, napakahalaga po na maging member dahil um, mapaghahandaan po yung pag-alis ng Pilipinas. Protected kayo pagka nandito kayo sa ibang bansa. Alam nyo kung sino malalapitan nyo, kung meron man kayong mga concerns sa kahit anong mga bagay, um, sa kalusugan, sa wellness.